Nilalive mo na.
Hello, kuya, pina...
Para rekta.
<laughs> Ginupit, dito ko na inabot ang gupit si tatay.
Oo, eh. Vlog mo na rin.
Na-stroke po si kuya, kaya dito po namin ginupitan. Ah, uh, hindi na makapasok sa loob ng gupita, kaya dito ko na po ginupitan sa labas. Hirap po lumakad po si tatay eh, kaya dito ko na ginupitan. Typical boss, kuya. Sino ba, kuya? Kung ka ba na rin ibabaw ako sa inyo, linipisan ko pa. Ang pag-sisiro natin ay ang tabi.
Nipis-nipis pa na konti. Oo, lahat na ito siguro.
Hindi, ari, tatanong ko muna sa inyo kung okay na rin haba ng ibabaw. Kung man, kung makapal, babawasan ko pa yun eh.
Oo. Konti pa, bawasan pa na.
Konti pang bawas yung ibabaw. Ito po, ginugupitan ko na si kuya. Eh, nahihirapan po sila lumakad, kaya dito ko na ginupitan. Tabing karsada po kami, nagugupit. Sa tabing karsada po kami nagugupit. Hello guys, dito po kami sa tabing karsada. Ito na pa nga po. Yan mo kuya, kung okay na rin. Kung inipit ako pa rin ibabaw, ibabaw. Madali na lang tabi, rin ibabaw lang. Okay na. Dinagdag ko eh, mga pagtiga pa tatlo, pang-apat, ha? Sige, dito muna, sa loob. Pasok ka.
Ano ikaw kayo, ito ito hindi. Sige. Iwan niya mo yun, parang
Hindi, dito na lang ko rin para hindi sa mahirapan ang buong ba. Dito natin, saka kung meron man ako, kung basta meron man namin, sisingit ko na si kuya dahil siya na-stroke. At yung uh, sisingit ko. Dito na rin natin gugupitan sa tabi ng kalsada para din sa hirap pumasok sa loob ng lahi.
ano,
Kaya nga, kaya nga tinanong ko kung hirap lumakad. Kaya sabi ko, dito na lang sa baba para hindi na siya nahihirapan lumakad. Mapapagod si tatay eh, maglakad. Ilang taon na po si tatay? Ilang taon na? Ilang taon na si tatay? Pare? Ano ba yung pinsan mo o ano? Kapit bahay mo? Hindi, kapit bahay mo?
Ah, layo na konti.
Pero pinsan mo rin.
Sino ang asawa nito? Baka malala ko.
Kataring.
Oh, marami ka tayo dito. Pagka ito, yun.
Eh, tapos na kuya.
Ah, may katarin, meron po nga naman. Oh, yung mga maliliit na itong katarin, babae.
May loto. May loto.
Oo, oh, ah, hindi ko alam ko.
Pare, dadami ko na ng
Ah, magsalita mo na si tatay, hindi. Ah, tapos na po si tatay gupitan. Pa-semi-kalbos po si tatay. Para daw matagal daw humaba po. Thank you. Tay, thank you po tayo. Salamat po. Salamat po tayo. Salamat. Tapos na po. Ang gupitan, salamat po.